Audio Jungle.
Patras, patras mo.
Ang bigat niyan.
Sige,
Dumating na yung acacia tree na order po namin kasi ito po talaga yung gusto naming kahoy na gawing lamesa. Yan, so wala pang isang linggo, meron na po silang stock kaagad, kaya pinick up na po namin. Yan, so yung kahoy na ito, sobrang bigat, kaya <laughs> kahit mga 10 tao ang pwedeng magbuhat nito. Ito nagbuhat ng kahoy, so tinawag lang po namin ito sa bahay-bahay nila kasi nakita po namin na nakatambay po sila sa labas. Kaya tinawag na po namin sila para buhatin. Dahil dadalhin na po namin ito sa paggawaan ng lamesa. Yan, so mabuti na lang at may bayanihan pa dito sa lugar po namin. Kasi after po nila magbuhat, binibigyan po namin sila ng pangmerienda. So hindi naman po nila tinanggap.
Maang!
Kaya papasalamat din po ako sa kanila dahil tinulungan po nila kami magbuhat.
Ay mo! Mahala ka mabulpen kan papel! Tagamok, marigatan. Ano, siyempre marangis, yung pagkanyak yung to. Masila.
No, finish natin ang
Ako nagmata may isa.
Acacia tree.
Ayun
Bali, 12 na upuan, tsaka isang long table. 12 feet.
tapos yung lapad niya 36.
Lapad niya 36.
Tapos 4 inches.
Kapal niya 4 inches. Ang laki. Tignan natin yung finished product niyan.
Ito min nagtungag pa siguro at 3.5 3 na.
Okay.
Tapos ko na.
Ang dami.
Ay, finish na.
Wala na.
Bigat, mabigat. Ang dami pala.
Ito habulin dahil ba na
Oh, dandahan.
Ajay, tres na. Tres, nagbagsakan na aja. Ajar alam dito ng Wen, mga tres.
Ata mga direct na. Napuspas ko lang niya.
Wen, tres ko na to. Pakiabante pare.
Ito sa loob.
Ayun pa mga yun, no? Riding leaves.
Ay, English ah.
<laughs> Kasi madulas eh. <laughs>
Ang daming kahoy na kailangan, ano?
Ang dami pala, no? Lahat ba yan?
Ang dami, oo. Oh.
Ang dami.
Sige! Sige!
Yung mga paa niya.
Mga paayan.
Up!
Ito yung upuan na gagawin. Ang dami.
Ayan na ako.
Ay, ito pa.
Dua tabok.
Ano
Mabigat, mabigat. <laughs> Kayang-kaya. Ang daming kahoy niyan.
Ah! Mana? 321.
Matin nagtabre.
No, kurang kaya to.
Matin na.
Inilako niya guruto.
No, nagkurang. <laughs>
Pare ima, dugso lo kaon. Dapat
Tatakam. <laughs>
Tawanan din ko mabigbigan tat tistisan na kita.
Adupan. Siyempre, alanganin dalig.
Nasabi ba rin? Nasabi.
Bala si Deglang.
Ito na nga, dumating na kami dito sa pagawaan ng lamesa at saka upuan. Ang sabi kasi sa akin ni Manong, 2 weeks pa daw yung hihintayin namin bago umpisahan itong lamesa at saka upuan na ipapagawa. Kaya lang kasi may ginagawa pang iba yung karpentero, kaya kailangan niya munang tapusin yon.
Oh, trying patient.
Itong kahoy na binili po namin, ang katumbas nito, 2 gilt.
Pwede, tanggalin na lang natin to, no?
Yan, so hulaan nyo na lang po.
Oo.
Kasi alam nyo naman po siguro kung magkano po yung bentahan namin ng gilt, di ba?
Ito na yan, atras yung ano
So yun po yung presyo ng kahoy na binili po namin.
Pagbibigyan na ganyan natin. Okay. Hop, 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 hop. Hindi, ayan. Hop. Atras. Atras.
Bigat niyan.
Kaya tulak ko.
O yan.
Baka mano, baka hindi mabigyan.
Oops.
Hindi mabigyan kita.
Gagawin lamesa. Acacia tree.
Ang taba-taba pa, oh. Ang laki.
Maganda yan pang lamesa. Long table. Diyan tayo kakain. <laughs>
Tres.
Kaya?
4. Kaya?
Nagarawan.
Di ba ngayon?
Kurang kita.
Sini, kurang. Kurang, oh.
Bingay, bingay, bingay.
Okay.
Kaya. Napunasan na ba?
Doon na lang sa taas, madam.
Ay, hindi pa napunasan?
Eh, hindi pa. Tumakbo yung kasama ko eh.
Ako na magpunas. Kanina, dali niya sa loob ng bahay.
Hop! Tama!
Hop, hop, hop. Muna. Punas muna, punasan.
Boss, pag-ipusang yun natin.
Lobat.
Mata, ito pa may isa. Huwag nga dyan.
Nakaputlay na to.
Oh!
Oops.
Nalipligaban.
Nakaporma lang gaya wala.
<laughs>
Nasa tayo sa yatra.
Long table para sa mga manginginom. Oh, ang bigat.
Ah, dahan-dahan. Purgubit nga to.
Ay ko.
Nangingialam ka kasi.
Ay ko.
Dahan-dahan na. Di kayo duma, di kayo duma dyan.
Kayang-kaya.
Ato!
Okay.
Sarado.
Bike ko muna.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Pakibilang mo po. 1, 2.
Pag ginabura ka ito, inabo.
Nasa unahan ka pa talaga, Virgilio, ah.
Op, op, op.
Ang laki ng katawan.
Lisi ka ito dito.
Ito, tanggalin natin ito.
Oh. Iwan ang chinilas.
Chinilas mo ka na.
Kaya po ito.
Ayan.
Baba. Baba.
Oh. Yeah, wala pang gamit dito.
Ay, pagkain sa posisyon na.
Ito, diretso lang. Diretso.
Ano din
Tata, tata.
Dito sa gitna. Kano? Kasano?
Diyan, sa gilid.
Basta.
Yan. Okay, long table. Inom na tayo.
Eh, hindi, angat mo na, punasan di baba.
Punasan.
Oo, pamunas.
Dali dapat.
Ay, pamunas.
Ayos.
May buhangin. Okay na.
Ito, ulitin, ito, ulitin.
Dito, Annabel, walisan mo dito sa ilalim. Yan.
Oh, ulit.
Ano yung nakaano, Annabel? Yung puti. Kunin mo nga yung puti. Ano yung nakaano?
Baka supon.
Hindi ko.
Tali. Ayan, okay.
Sakto dito, check mo nga yung ano, yung lawag niya. Hindi na natin ma-adjust eh. Tingnan mo yung lawag niya dito.
Oh, tangan <laughs> baka wala.
Ah, yusog ng konti doon.
Ang pag na. Pagkasa no, pagkas dyan.
Yusog doon, doon, doon.
Iusog ka no. Bagdatin.
Sino yung turang
Ay, ay,
Ba't dito wala? <laughs> Walang tao. Ayan, okay. Ayan, yan, yan, yan. Okay.
Ay, dito ko na.
Awampay mo, talito ko.
Di kaya nga, oh, kaya nga. Tignan mo nga muna dito.
Ay, tugaw.
Ah, yung sa upuan.
Tugaw no kasya dito tugaw.
Ah, hindi kasya.
Ay, mga lakamay
Dito, dito.
Yusog nyo konti.
sa tayo testing.
Konti lang, konti lang. Atras.
Yusog nyo.
Oh.
Yan.
Tama ba rin sura na?
Oh.
Bulky yung upuan natin eh. Pang ano eh, hari.
<laughs> Aji kwa, aji
Okay.
Okay na?
pangalamisahan.
Okay na, okay na.
Hey, straight ba? Tol, tama.
Straight ba? <laughs> Straight?
<laughs>
Punta di ka na ni.
<laughs>
Ayos.
Ayos, ayos.
Okay.
O, pwede na mag-inuman.
<laughs> Pwede na naglawa pagtagayan eh. Bawat may sakit sa napulo ba?
Ito na yung finished product. Ayan, ang ganda, di ba? Acacia tree po ito. Bali, ang sukat nito is 12 feet by 36. Tapos 4 inches po ito. Ayan, so ganito yung sa baba. Pang long table talaga, no? Pag may mga conference meeting, inuman, ganyan, pwede ito gamitin. Pag may mga party-party, maganda. Actually, kulang pa po ito kasi yung upuan hindi pa tapos. Ayan. So, sa iba naman po namin pinagawa yon. Ganda. Nakakatuwa, no? Oh. Ang ganda kasi. Nilagay muna namin dito sa farmhouse kasi wala po kaming paglalagyan dahil wala pa kaming bahay. <laughs> Ito na yung pinakabahay namin. Kaya dito muna namin ilalagay. Wala pa namang gamit dito kaya okay lang. Meron pang kapatid itong mga to, nasa ano pa, dalawa. Yan. So baka gusto niyo pong bumili, i-message niyo lang ako. Ang ganda, nakakatuwa. Ang kinis eh, oh. Yung pinaka-design niya. O, diba? Occupied niya tong kalahati na sa bahay namin. Lalo na pag dumating na yung upuan. Ayan, masikip na po dito. Buti na lang at wala pang mga gamit dito sa bahay. Hindi pa kami nakabili. Itong sofa, ayan, mag-isa lang naman yung sofa dito. Galing to sa Manila, dun sa bahay namin. So, inuwi ko lang. Tapos dito sana yung opisina namin. Kaya lang, hindi pa namin naayos. <laughs> Wala pang table. Saka na na siguro pag may ano na, extra budget. Ayan.